Ako ulit.
So, kung ano kanya mabibilad na.
Kinain ng mga amigo. Kailangan mo ha. Oho. O yun oh. Ah, tirahin mo dyan, Chong. Malang ganso dyan?
Ano?
Kuha akong ganso.
Ay, bebe, meron dito ah.
Nasaan?
Tara. Ba, malaki nga.
Malaki yan. At least na ilalim naman. Titirik. Oh. Nakalabon. Yo, aba. Malapad ya. Malapad ah. Aray.
Anugan.
Allah.
Ano ba anugan?
Malapad. Gango. Ago tanggal buang. Agoy na lang. Ay lalaki pa iyon. Malaki na ay.
Malagit kaya, nagantang la.
Tanggalang pagtalon.
Tumitik ay.
Ano mo ito lang naman?
Lalaki pa iyon. Dapat ay arena sa ano yung laking iyoy. Kahit hindi na dumagdag. <laughs> Kabang awan na yung. Iya. Agoy na lang. Huli tayo ng pamain uli. Mga amigo. Buhay ang pain ay buhay. Buhay kanina nung ihulog ko. Buhay nung ihulog. Kala matagal na nasa tubig. Paunahin natin yung pangtuna. Maganda ng silig, Armando. Maganda ng silig. Tirik na. Pagbagong padlas. Tas kinatsaw.
Ay, mayat na ako sa bato. Mainit pa.
Wala ang bato natin ang nag-aalanganin niya. Wala na, pa isa-isang bagsak para malaman laang kung mayroon na.
Pagabgab na ako.
Hindi pa?
Ay, gabi, sila isang
Katamtama na.
Meron na.
Wala ka na, isang daan ng lalim na yan.
bibitak pa ang ulo.
Laki ng lamarang, hindi na bababa sa 10 kilo.
Ito alpas.
Bawang ko sa iyo. Ay, ako sa iyo. Awang ko, bakit? Nagkaroon ka pa.
Bumitaw eh. Malagot.
Nagkakasalanan pa si Tiro, ay kagigising. Ano Tiro? Ba't ewan sa iyo, kagigising ka lang?
Dalawa yun eh. Ako yung kahapon.
Kailangan mo mga bango.
Natakot yata sa balog-balog, tapagay yata.
Apagay.
Hindi naman. Kaya lang yung laki, tumalon. Ay hindi mapigilan ay bigla-biglang naluwag at biglang tatakbo.
Yata,
Eh, pagtalo na tanggal.
pinapanghina mo na ganayaan.
Aba eh, kanina pa naman eh, doon na, gagana.
Ano naman, nakapira ka, alam mo rin eh.
Palagi-lagi yung pumiklas.
Huwag ka munang, huwag kang lumawit, nag-uuna-una ka na eh. Namaya ka na, Maria.
Hindi isa. Hindi. Kinain ko nga akin ah. Kami dalawahan na. Kakainin din yung akin.
Pusit man yun sa iyo.
Ha?
Pusit yata.
Oo. Masarap yun.
Yari ka ngayon. Hindi pa yun madadala sabi, eh, kaya-kaya ko lang naman pala eh. Subukan mo Maria uli, sasabihin na yun.
Ganun tuloy, nasa.
Ya, kasinlaki na yun. Kala nga eh, barilis na yata ang huli nito, hindi na lamarang. Hindi na lamarang hulihin yan. Oo. Sige, itakbo mo. Lapay ko kanina mga amigo ay. Laki na yun. Yun ay masarap na sa kanang sabaw na yun. Ang gano'ng kalalaki.
Eh, yung lolo ng mga natalon dyan. Birahin nyo na ito.
Ayaw.
Panay ang talon mga amigo ng Big Tuna eh. Nagpapakitang gilas. Hindi pa lang napadlas. <clears throat> Ito lang hindi pumadlas sa akin kanina. Ito mga amigo yung nakahuli ay. Ayun mga amigo, oh. Inunahan na kami ng dayo. Dayo-dayo dito yung. Dinayo tayo at sila pang una, isa pang unang kinainan.
Kami dito kami luno.
Oo. Kanina pa kami bagsak dito, oh. Kami apat. Maganda ang silid mga amigo, kaya kami nakatali. Abay, dumating lang yan, oh, nagkakabanto na. Sige lang. At yung ating kaparte na dito lang din yan. Oh, may dalawa yung area niya eh. Kahit siya nag-iisa, parang dalawa din niya at dalawa yung hulog. Yan o, isa. Kalutang. Ya, big tuna at matagal. Kanina pa yung mga amigo binabanto, hindi ko lang na-video kaagad. Hindi iyang bluefin.
Wala sa ilaya.
Una pang kinainan. Ayan mga amigo. Ah, simula kaninang umaga, wala pa talagang naisampa. Kinainan sana ako na yung <laughs> malaki-laki na sana yun ay. Yung ano, yung lamarang. Hindi pa talaga nahuli. Oo. Talagang lalaki pa. Eh, ano, luto na ating alimango.
Mamaya pa yan.
Yan, <laughs> delikado pati yung pagyahilaw.
Kain ka na.
Oh. Hindi ari ang hapok na yan.
Pag pumula, luto na.
Ba, hindi pwede ang hapok ng alimango. Ay, tagilid tayo dyan. Alimango mga amigo ulam namin, sinirok kagabi. Ang alimango pa naman dito sa laot ay matataba. Karamihan pinapigahan.
Kaya mga amigo, hindi namin basta-basta iniiwan. At simula kaninang umaga, hindi lang natin nahuhuli ng camera eh. Pero simula pa kaninang umaga yan, panay na ang talo na isda. Maya kabi-kabila, ay unahan, hulihan, magkabilang gilid namin. Sige, ang talo ng mga big tuna. Saka bluefin tuna. Kahapon pa yan, kaya nga kami ay dito na tumali mga amigo. Tapos ay hanggang ngayon, kanina. Ngayon medyo parang hindi na nagpapakita masyado eh.
Pwede sa akin, Tirong. Hello? Tirahin lang. Sabi nga ito pinay
Sige, doon na. Doon na. Ano ba ganyan? Kanina buhay na yan.
Ito lang ako.
Ah, latak pala yun, nabuo. Ano yan? Ang kay Tirong, latak pala yun.
Ipin.
Naganso na.
Sinisilip.
Naganso na baga?
Oo.
Baon!
Kaya ako.
Ah, oh, nangingintab, isinampa na. Wala na. Bayo na, isinampa na.
Ang iyong.
Parilis.
Lupin.
Parilis.
Parilis, maliit lang, malayo. Grabe naman kung blue pinlaga daw katagal. Napakahinang klase naman niya. Tingnan mo, yung amin lang mga pamain. Naipon ang naipon. Yan o. Pinangangaskas lang yan para pamain. Pagka yung hindi na sinibad mo, lagay ulit diyan. O, naipon na lang ang naipon mga amigo. Maghapon, wala. Ang isda, sige lang ang pakita. Kung yung lahat ng tumalon na umakyat sa aming bangka, di kasya. Sa dami ng isdang natalon. <laughs> Pero ayaw kumain mga amigo. Hindi lang naman kami. Naririnig ko yung iba nahihirapan din. Oo. Talagang ang isda ay tumumal. Siguro sila ay maraming nakakain. Oo. Lahat ng pamain ay amin ang ginawa mga amigo. May ano na to. May buong pusit, may hilab na pusit, may buong pirit, may hilab na pirit, may buhay na pirit, may buhay na pusit. Wala na. Wala talaga. Sige lang ang talo, napaikot sa bangka namin. May natalon sa kaliwa, may nasa kanan, may nasa unahan, may nasa ulihan. Ayaw naman kumain. Ayaw sumibad mga amigo. Paano na ito? Yung aming tinulugan na isang gabi, ganun din. Hindi din kumain, natalon din ang isda. O, kaninang umaga, nakachamba lang na isang piraso.
Ay mamakaisang pasibat kami ngayong araw na ito, yung lamarang na malaki sana, mahigit sana 10 kilo, hindi pa talaga nahuli. Oo, may nakahuli dito kanina mga amigo, yung service na dumayo. Nakahuli na isang piraso. Tapos bumalik, hindi lang ako nag-video na kanina. Dito ulit siya, simula mga alas 2 pa yata, nandito na hanggang oh, siguro mga kalahating oras pa lang na nakakauwi. Wala pang kalahating oras, kauuwi lang. Hindi naman na siya nakaulit. Oh, pero yung big tuna mga amigo, diyan lang tumatalo sa gilid din niya. Oh. Talagang kasi talagang matumal. Matapos na maghapon mga amigo. Oh, panibagong gabi na naman ulit, pangatlong gabi namin mamaya. Sana naman ay tumudo na siya mga amigo, para kami makahuli na. At ang panahon ay, oh, yan na naman oh. May kaunti daw lakas-lakas mamaya, pero oh, baka naman ayun ang dahilan para kumain ng isda. Mahalukay na yung dagat. Marami yata silang sibuin mga amigo yung kinakain. Marami silang kinakain ng mga ibang klaseng isda, maliliit lang na isda, mga pino. Hindi kayang gayahin ang pain namin. Kaya siguro mahirap kumain ng isda. Pero napakarami talaga, pirit, ang daming pirit. Yung ito, yung mga ganito mga amigo, dami. Oh. Hindi lang namin yan tinutuo paghuli mga amigo. Nahuli lang kami niya para ipain. Gawa ng madali lang yung masira, masasayang lang. Kagaya nung aming huli dyan, ipapain lang din namin mamaya yan. Papain din lang namin mamayang gabi. Ayun. Ganun talaga yung buhay ng mangingisda mga amigo. Hindi laging meron. May panahon talaga na wala. O kahit anong gawin mo, ay ang isda nandyan, pero ayaw kumain, ayaw sumibad. O, pero baka bukas, baka mamaya, ganun lang yan. Talagang tiis-tiis, tiyaga-tiyaga. Yun. Malay mo, mamayang gabi, mas marami na ang mahuli. Yun. Nalalaman lang ulit niyo yan mga amigo. Abangan nyo lang yung susunod na ating video.